Hi! Blessed day everyone! Ito po yung topic natin for today. Mabilis lang po ito, pero sana wag niyo po munang i-scroll. Ito yung mga dahilan kung bakit hindi nakukuha ng tao ang kanilang dreams, ang kanilang mga pangarap. Siyempre, number 1, they are afraid. Kaya hindi natin nakukuha yung mga bagay na gusto natin kasi sa una pa lang takot na tayo eh. Bakit kaya? Huwag nating isipin yung natatakot tayo sa kung ano yung mga possibilities na mangyayari. Hindi pa nga natin natatry, natatakot na tayo, di ba? Huwag nating gawing practice yon. Okay? Number 2, they don't know how to sacrifice. Hindi nila alam kung paano magsakripisyo. Di ba kapag ikaw ay gusto mong ma-pursue yung bagay na gusto mo, mag-sacrifice ka. Yung time, kailangan yan. Yung time natin, kunwari sa pag-YouTube na lang. Paano tayo mamomonetize kung hindi natin isasakripisyo yung oras natin? Kailangan pagtuunan kasi natin ng pansin, di ba, ang pag-YouTube para mapansin tayo ni YouTube at ng mga viewers, okay? Number 3, they don't know how to commit. O yung iba naman, kumbaga hindi nila alam kung paano i-commit yung sarili nila. Hindi lang sila ang magko-commit sa'yo. Dapat ikaw din, makicommit ka sa kanila, di ba? Kailangan pagtrabahuan mo to araw-araw. Hindi yung araw-araw ang magtatrabaho sa atin, di ba? Tayo ang magtatrabaho para sa ating araw-araw. Number 4, they give up too soon. Madali silang mag-give up. Di ba hindi naman dapat ganun? Hindi naman ibig sabihin na porkit gumalaw ka ngayon, wow, successful ka na kaagad, di ba? Kailangan unti-unti lang yan, step by step. Yan. Kasi kung mag-give up tayo ngayon, hindi natin alam kung ano yung magiging future, di ba? Mag-try muna tayo sa umpisa, okay? Number 5, they depend on the approvals of others. Okay lang naman na kunin natin yung suggestion ng iba, pero nasa atin pa rin yung desisyon. Yan. Isipin mo kung yung decision mo ba ay magiging better or hindi. Pero syempre, balik tayo sa 4. Huwag tayong mag-give up kaagad. Kailangan itry muna natin. Number 6, they are terrified of failing. Ito naman ay common sa atin. Sino ba naman ang gusto na ma-fail, di ba? Or mag-fail yung ating plano sa buhay. Siyempre, hindi naman lahat ay successful. Meron ding failures, di ba? Pero yung failures, yun ang gagawin nating motivation para mag-grow or maging successful sa buhay. Kasi kung iisipin natin yung failures natin, at least alam na natin sa susunod kung ano yung mga failures natin. At sa next step, alam na natin kung ano yung dapat natin gawin. Okay? Number 7, they don't want to disappoint themselves. Oo, sa totoo lang, ayaw natin ng disappointments. Kaso nga lang, syempre, dadaan at dadaan ang tao sa disappointments. Pero yung disappointments na yon, marami kang magagawa pa na much better. Oo, totoo naman, nadidisappoint tayo sa mga bagay na failures, yun nga, yung hindi natin natutupad yung mga pangarap natin sa buhay. Pero for sure, meron much better na para sa atin. Huwag kang mag-focus sa mga disappointments kasi kung magfo-focus ka sa disappointments na yan, mawawala yung focus mo dun sa dreams mo. Okay? Number 8, they used bad excuses. Ito yung lagi nating nagagawa. Bad excuses. Ayan, gaya na lamang sa pag-YouTube. Excuse natin na baka walang manood, kaya hindi ko na lang itutuloy. Or kaya naman, baka hindi ako ma-monetize. Why don't you try? I-try mo muna. Hindi yan makakatulong. Mas makakatulong kung may gagawin ka, may plano ka, at nakafocus ka dun sa goal mo sa buhay para maging successful ka. Mag-focus ka sa kung ano lang yung dapat na gawin. Focus. Pray. Siyempre, kailangan nating magtiwala sa ginagawa natin at siyempre, siguraduhin natin na gusto natin yung ginagawa natin. Kasi kung ganyan, hindi malayong marating natin yung pangarap natin sa buhay, yung success na tinatawag. Yun lamang po. Blessed day po! God bless and thank you for watching. Bye!